Alam na alam mo isang tao mabait pag hindi niya pinag-uusapan yung mga ibang tao pag wala sila. Favorite natin yan eh, di ba? Aminin, gusto-gusto natin pinagchichismisan yung mga ibang tao na wala, di po ba? Huwag niyong gawing superstar yung ibang tao. Napakaswerte naman nila, no? Wala sila pagkatapos sila yung pag-uusapan niyo. Sino ba sila? Di bali sana kung sila si Sharon Cuneta o si Heart Evangelista, no? Pero bakit ang hilig natin pinag-uusapan yung mga tao na wala? Kung minsan ganyan din sa pamilya, yung mga magbibilas, maghihipag, nagsasangga-sangga, pag-uusapan yung mga biyanan nila. Palagi problema yung mga biyanan. Amen? But being kind starts by not gossiping, by not talking about other people at their back. You are being unkind to people when you talk about them when they are absent. Kung meron kang gustong sabihin sa kanila, sabihin mo ng diretsyo. Sabi daw nila yung mga chismosa, mga pangit yan. Mga chismosa, mga pangit yan. Totoo po ba? Kasi kung maganda ka, hindi ka insecure. Hindi po ba? Kung naniniwala ka sa iyong sarili, hindi mo naman kailangan sirain o pag-usapan ng ibang tao. Kasi masaya ka eh. Pero yung mga chismosa, pangit daw. Insecure sa mukha nila. Ano yung itsura ng chismosa? Mahahaba daw po yung nguso. Be kind. Do not talk about people while they are absent.